Magkano po yung babayaran, ma'am? Magkano po?
One million ninety-nine thousand.
one million ninety-nine thousand. Eh, eh pwede cash ko na lang yan. Cash, cash. Medyo wala. Uy!
Hindi, massage, massage.
Teka lang naman.
Hi guys! So yun, papunta na kami ngayon ng Yamaha. Excited na ako makuha yung ano, yung, yung scooter ko. At syempre, ang driver ko ngayon ay si Yancy.
Yan si Dope. Yan si Dope.
Yes, Yancy Dope!
I-follow nyo na po siya.
Oy, Whamos, baka naman ha, ginamit ko yung product mo na minating ko dun sa inyo.
Umina.
At syempre, <laughs> siksikan kasi kami!
Let's go!
Tapos yung isang car doon, wala na oh. Yes, swerte. Sana all kalbo, no? Oy!
Kalbo na rin ako. Sana all, may kakandong. Pwede rin ba ako kumandong?
<laughs> Doon kay Adrian.
Tara dito.
Best friend kami niyan ni Pacboy. Di ba, Pacboy?
Yes.
Ah, mag-best friend kami niyan.
Yung best friend na naglalakihan.
Yeah.
Lak-
Silang karapatan na tadyakan ka dun eh.
Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog.
Pinakita lang na yun. Yeah! Ayan, di ba? Gusto mo dyan, di ba? Lamugin mo! Lamugin mo!
<laughs> Oy, eto na.
I'm so proud of you.
Eto na.
Back to rides.
Dahil nandito kami ngayon sa Yamaha, mag-a-unbox ng bagong motor.
Naiyak ko, pre.
After three years, ngayon lang ako bibili ulit ng motor.
Huy.
Hmm, galing.
Punta ko na sa daddy mo, dali. Ay, sila na. Tago na. Oh, doon sa daddy mo nandun. Andyan, andyan, andyan. Oy.
So, yun na nga, after several years,
Oy, several.
after ten years,
Tara na, punta na natin.
wala. Wala pa nga.
Let's go!
Ah, dali na, unbox tayo.
Ikaw mag-unbox.
Ikaw mag-unbox kasi natin.
Ina mo, ikaw mag-unbox.
Ay, no.
Hindi. Sila mabubuksan natin sa kanila.
Sila magbubukas eh.
Hindi, ikaw, ay, doon ka na dulo. Tulungan ka namin.
Ready?
Okay.
Bagong laruan, bagong laruan.
Aangat natin, aangat.
One, two, three, go!
Oh my gosh.
Ay, gusto ko tong karton, akin na lang ha.
Oh my gosh.
Sakyan mo na.
Sakay ka na, sakay ka na, sakay ka na.
Sakyan mo na.
Dito.
M T series. So, ito yung pinaka-latest model ng M T ten nila. So, ito, makikita natin yung specs nila dito is, ito, meron siyang stabilizer, pero ang kaibahan nito, nandito siya sa ibaba. Mostly kasi ng stabilizer nasa ibabaw. So, dito, makikita niyo ang stabilizer niya nasa ilalim. Yes!
<laughs> Siya na yung
Wala na akong trabaho.
Tapos niyan, makikita niyo yung ilaw niya, parang si Bumblebee.
Kabisado ah.
Iilaw yan pag nilagay niyo yung susi. So, from Japan to dito, transport to, and then, uy, hindi ko motor to.
Ganda, no? Naano ko. Ngayon lang ulit ako bibili ng motor eh. After three years.
Same store.
Hindi kasi, oh, kasi yung mga motor ko, nakakahiya naman dito sa mga to, oh. Ayan, oh.
Yan. Yan, sa kabila.
Ayan, ang gumagamit ng R six, ayan. Yung C B naman ito.
Ito pa, ito pa isa.
Eh, minsan gusto kong mag-big bike, wala akong magamit.
Ayan.
Kaya bumili na ako ng akin.
Para may laro ka na.
Eh.
Ganda rin yung shock eh.
Eh, may bago na, oh.
Bagong laruan.
Kala mo naman.
Alam niyo naman magagamit niyo. <laughs>
Hindi na, uy.
So, syempre, dahil sa kanya yan, siya mag-uwi niyan mamaya.
Ay, hindi, oy!
<laughs> Oh, ano?
Si Yancy!
Ano?
Si Yancy, oh.
Dapat ikaw ang unang gagamit kasi ikaw yung magmomotor. So, yan. So, pinapresent pala namin sa'yo yung susi.
Ay.
Ito niya pera, mama. Papalitan natin ng ano?
Ng postiso.
Postiso. Papalitan natin ng exhaust.
Pulesos. Pulesos. Ganda
Hindi, saan natin unang dadalhin? Hindi, saan natin unang ibabiyahe? Oo nga, pagkatapos kay Orion.
Ay, kayo, Orion ba kayo?
Orion.
Unang ibabiyahe pa. So, iuwi mo talaga yung crate. Uwi mo yung crate.
Hindi, oh. <laughs> Charis lang yun. Yun.
Sa pa ako. Ah, tigil mo muna yung gulong. Madaya nga yung motor.
Nag-boots talaga ako para...
Sa battery po.
Uy, taas. Ay, hindi. Sakto lang. Ah, pasok na pasok sa height ni Cherry White. Uy.
Pwede naman, sir.
Hindi, wag na.
I o kaya, sir, yung suspension,
Stopper.
Hindi.
lambutan na lang.
Sakto lang.
Lambutan na lang yung suspension.
Pero alam ko magaan yan eh.
Gaan nga.
Wag an nga. Hindi, mas mabigat pa nga ganun yung sim.
eighteen liters lang naman yung gas niyan, ma'am.
No.
Yung suspension na lang ano natin para bumaba. Lambutan.
Ah. Para bumaba.
Pasok sa height ko. Uy. Pasok sa height. Hindi na kailangan baba.
Matangkad ka naman eh.
Eh, nakatako ka, taas mo pa yung tako.
Oh, hindi na ba? Sukat kayo, sukat, sukat.
Sukat, sukat, sukat.
Ay!
Eh.
Sakto sa tiyan ko.
Yan, si Yancy, si Yancy.
Yancy, hindi mo na!
Yancy, Yancy.
Try mo na, ikaw mag-uwi.
Ang saya ng mga tropa ko, no? Kasi sila rin gagawin.
Ay, sakto sa akin.
Sino, sino, ma, sino magpapagas? Ha? Unang magpapagas? Si Yancy.
Si Mama.
Mama.
Si Mama. Si Mama Cherry White.
Oh, ano next? Hindi, C B, di ba nadadala mo? Nadadrive niya yung C B. Oh, C B. Oh.
At syempre, ito lang ang mapapayo natin sa mga gagamit nito. Huwag niyong bibiruin, promise. Huwag niyong bibiruin yung M T ten.
Master of Torque.
Ay, ako na nagsasabi.
Gag. Kaya sa mga gagamit, huwag isesemplang.
Hmm. Huwag niyong bibiruin kasi yung, yung power niya sa kanyang torque.
Oy, hindi. Huwag isesemplang.
Matik.
Pwede niya, pwede
Kagaya yung nangyari sa R six.
Matik, matik.
naman, basta hindi sinasadya.
Oh. Oh.
<laughs>
Sabay, sabay power.
Totoo, galing.
Ang galing ah, galing.
Pwede. Pwede yung semplang, basta hindi sinasadya.
Galing.
Kasi kahit anong ingat mo, kung sisemplang at sisemplang ka, sisemplang ka talaga. Aba.
Iuwi mo ba yung karton, Pakboy?
Ha? Oo, oh, basta ikaw ilalagay ko sa loob eh.
Ano ano yun, sir? Hindi pa sure.
Siyempre, dikit tayo ng sticker.
Basta may presyo na. Sige, sir. Balitaan mo ako ha, sir. Pati yung Tenere ko may kulay. Memo. Oo, hindi.
Papo, ikabit mo dali.
<laughs> Sige, sige.
Ay.
Sige, sige.
Wala na, nadikit na. Eng, eng.
Bakit? Hindi ba pantay? Oo.
Dikit mo.
Pantay yan.
Wala kang sticker?
Meron. Ito po. Oh.
Eh.
Siyempre, hindi tayo papayag. Didikitin tayo ng sticker.
Oh, dikitan mo rin, dikitan mo rin, dikitan mo rin. Taray, naka-L V. <laughs>
Huwag ka maingay. Para kang sira eh. Huwag ka maingay.
Kwarto nga.
Ah.
Magkatabi, oo.
Yung mga mga R D, mga
Bayaran na natin. Dali, Pakboy, libre mo ako ng ano, ah. Ikaw magbayad ng motor ko, ah. Dali na.
Ano? Magkano ba yun, ma'am?
One million ninety.
five million?
Ha? one million ninety-nine!
Charge na lang. Charge na lang sa card ko. Okay lang naman.
one million ninety-nine. Ang mahal pala nun. Ito na lang, straight.
Oh, yan na lang. Uh, straight na lang, ha?
one million. Boy.
one million?
Baka naman.
Ano? So, sampu ko tayo. Ano ba yan? Ano?
Wala ba kami libreng mga ganito?
Wala pa, ma'am eh.
Wala. Ano ang service namin?
T-shirt, keychain.
Sure.
T-shirt. Dalawang t-shirt. Ganyan.
Hindi pa, pag may event ako, ma'am, bigyan kitang ganun.
Ano ba yan? Magliligpit lang tayo.
Mm, maganda ka na.
Teka lang.
Mm, maganda ka na. Mm.
Ito mo yung R one?
Pero R one M na po yung bago.
Ay, di, old, old model.
Oh, twenty twenty-one.
Binago na, nawala.
Ah, magkano lahat ng total?
one million eighty-eight thousand ten pesos.
one million eighty-eight. one million eighty-eight. Ano bang pwede bang cash na lang? Cash. Cash. Pera, pera. Cash, cash.
Secretary.
Bossing ko yan. Bossing ko yan.
Ah, ma'am, sige, kayo na bahala magbilang kasi may tiwala. Uy!
Hindi, massage, massage ba?
Teka lang naman, massage ba yan? Sige po, simulan na po natin magbilangan. Ya! Ah! <laughs> Teka lang. <laughs> Teka lang.